Taguig!
Yan.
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 Yan. May motor kami lahat.
Uy!
Maputik, yung daanan doon maputik.
So, Padre Pio. Ito yung Padre Pio ng Bulacan, San Jose, Bulacan. Yan oh, laki. Pero nasa likod lang kami. Dami rin tao dito. Mga nagsisimba. Shout out sa kanila. Padre Pio. Silipin ko muna.
Boss, may trail dito, boss.
Dito po banda. Ah.
Thank you po.
Dito po. So ito yung hagdan ng Padre Pio. So ang taas ang hagdan. Iwan ko lang kung ilang baitang yan. Hagdan ng Padre Pio. Maraming souvenir din na pwedeng bilhin dito. <clears throat> So yun. Second time ko makarating dito. Salamat. Shout out. <laughs> Oh, shout out din po sa inyo.
Sticker, wala akong sticker eh.
Aray. Nanginginang.
Sticker. Yung sticker. Wala akong dala eh.
Yan, sticker yan.
Hello po. Shout out.
Shout out!
Hello!
Shout out!
Enumerator sa Taguig!
Ah.
Taga-Taguig!
Yan.
Shout out!
Yan.
Yan. Yan. May motor kami lahat.
Yay!
Sana ko.
Thank you.
Yes, salamat.
Yes.
Elegance TV.
Thank you po.
Yes po.
Kuya, yan.
Ito po. Yan. Ubos na.
Isa pa sa anak ko.
Meron pa yata.
Sa anak ko naman.
Ito. Medyo nabasa lang po yan pero pwede yan.
Ito yung vlog niyo, Elgans.
Yes po. Vlog Elgans TV. Ha?
Dalawa pa, tatlo yan ako may motor.
Wala na po. Naubos lang po yung dala ko eh. Naubos na rin po dun.
Maraming salamat po.
Sige, ingat po kayo. Salamat.
Hello guys. Welcome to my guys.
Haha. <laughs> So yun. Patawid kami ng ilog mga kapatid. Malalim. Maraming bato. Daya nyo ah. Baka mabasa yung GoPro ko. Uy! Power naman eh. Power supply.
Power, power. Rider lang nagagalit eh.
Julio Mios. Mani. Silip.
Hila doon. Baka mabidyo gan. Panghuli ka.
Ah. Atras.
Ano mo pre?
Atras pa.
Hindi, hatak na yan.
Hatak na yan.
Hanggang dyan lang talaga.
Oo.
Si Nico lang makalagos pangalawa eh. Hatak na yan.
Maugat, adobe. So hindi siya kakapit, hindi kakapit yung gulong. Kaya kailangan ng hatak.
Dulas.
Dulas nga. Dalawang atim ko eh.
Siguro mamaya-maya wala na.
Mike Sator.
Balik yan, balik yan. Kailangan masalto dito yung isa.
Maangat pa rin oh!
<laughs>
Oh! Wow!
Wow, wow.
Jarvis!
Pag natuluyan ka dyan ngayon. <laughs> Atras yan, kailangan makasalto dito sa ano. Sa...
Yan, hatak na guys.
Wala, ganyan lang talaga.
Baby, ako ano guys, baby? Ako, hawak.
Ganyan lang talaga.
Video. Walang puwersa pa yung ako, paa mo, hatak. Prinuhan mo, aatras ka uli.
Wait lang ha, wait lang.
Kuya Mike.
Teka, teka, teka. Dito ako.
Abang uli sa unahan.
Dio Marimar!
Uy!
Isa kang ipo, boy.
Anong tawag dito, Master?
Pilang bato?
Bilang bato. Bilang bato. Ulan.
Sa Ipo Trail, pilang bato?
Oh, piya.
Op.
Piya.
May nanunulak sa rider, ah, biglang nawala. Yung rider biglang nawawala sa motor, ah, may nanunulak ah. May nanunulak. Ito.
Shout out Baliti.
Uy, pasensya na po, tabi-tabi po, dadaan si Kuya Mike.
Tabi-tabi po. Daan lang po. Lalo na.
Tagal na. Busy, yung mga bata, humirit din ang kwanong linggo eh. Last swimming. Si Vlog Elgans mo yung mga kay walang ano, ako masakit pa yung tapilok ko. Sakit pa yung puwersa.
Ano yung motor mo? Nasa baba pa?
Doon pa.
Baba? Oo.
Power! Yun! Yun!
Wow!
Yun!
<laughs> Yun! <laughs> Wala talaga.
Nakaluwak sa pangalawa, hindi lang nakatukod.
Woo!
Pero ayos, nakaluwak sa pangalawa eh.
Sayang. Diretso na sana eh. Konti na lang. Isa pa, pre.
Yan na.
Na!
BMX 150. Relax talaga.
Nagagalit, nagagalit.
Nagagalit si Master Roy, nagagalit. Nagagalit, nagagalit si Master Roy. Hatak yan, hatak.
Ano talaga?
Siya na, siya na, siya na.
<laughs> Nakita niyo yung pinaalis? Yung humihila?
Lakas talaga ni Master Roy.
Sabi, tabi!
Lakas sa makina ngayon. Para may
Nahiwi na pala
Okay lang.
favoritism talaga.
pag ano ko sa sil.
Ako naman yung titira. Tapos na sila, ako na lang naiwan. Hindi ko alam paano ko titirahin. Eh samantala yung mga master eh, naganda hirap-hirap dun. Ako pa kaya. <clears throat> Bagay, nandiyan naman sila para humatak. Kaya, thank you. Shout out!
Ibababa mo ulit yan, Gans.
Ha? No choice.
Wala, hindi daw hihilahin kasi makasampa yung harap.
Yan! <laughs> Binalik mo na naman!
Binalik mo pa. Dito na eh.
Napindot.
Tapa, tapa.
Ha?
Naka-steady dapat yun. Steady dapat yun.
Hindi ko binitawan, no?
Huwag mong bitawan kasi huwag mong bitawan yung gas kasi para kaskas lang ng kaskas para makaakyat dito. Kung di matibay yung handguard, wala na.
<laughs> Tiwala eh.
Sakto sana oh. Kung hindi mo bitawan yung gas, ano na yun, akyat na yun. Huwag mong bitawan yung gas, hayaan mo lang siyang ano, gasgas ang gulong.
Hulog talaga eh.
Master Roy, help me, Master Roy! Break na, Master Roy.
Whew. Sub, rep, sub.
May password na. Pag makaano ng password, ito yan. Hindi na bala maghatak. Yung rider na lang.
Wala nang tapang, master. Wala nang tapang.
Sige, atras. Saan mo ba, inano?
Dito lang sa ano eh. Paatras na siya doon eh. Hindi nakasampay.